This is the commitment ng P O G S. Not only P O G S National, but all members of P O G S to serve the women, buntis, bata, matanda, for a better, uh, better life. No?
Sa pangunguna ng Philippine Obstetrical and Gynecological Society Central Luzon Chapter, isinagawa ang isang community service, tampok ang mga buntis sa lalawigan na isinagawa sa Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital. May libreng prenatal at gynecologic check-up, pap smear, ultrasound at gyne surgery na inialok sa higit limang daang kababaihan. Isa sa mga nakinabang sa libreng ultrasound ang Preggy Mommy mula Santa Rita.
Importante kasi makakaano ka sa gastusin.
Hmm, magkano ba yung mga ganyang ultrasound?
Um, usually, nagpa-ultrasound ako nine hundred ang ultrasound.
Oh. Saan mo nagagamitin yung namenos mo?
Um, sa pambili ng gamit ng mga kakailangan ng bata.
Malaking tulong din ang libreng check-up at laboratory test para hindi mapabayaan ang kalusugan ng sanggol sa sinapupunan ng labing-siyete anyos na first-time mommy na si Cristel mula Betis Guagua.
Nag-iipon po kasi para sa, sa gamit ni baby.
Nag-iipon para? First baby mo? Pero ang tunay na highlight sa aktibidad ay ang pagbibigay ng mga eksperto ng leksyon sa tamang pangangalaga sa sarili at ng baby sa tummy ni mommy.
Kasi ang gatas po ng nanay, buhay po yan na pagkain.
Mahalaga ang edukasyong ito, lalo na't lumalabas sa datos na higit limampung porsyento ang mortality rate sa pagbubuntis.
As you know, during pregnancy, we have like complications, as I've said. Ano ba yung mga complications ng pregnancy? Hypertension, diabetes, uh, hemorrhage or pagdudugo. We want to prevent all those complications and to decrease the maternal mortality rate of Central Luzon. Now, the maternal mor- mortality rate is fifty-five percent. So, parang para sa akin, no, napakataas nun. And we can prevent that by educating our uh, patients, our clients.
Abot langit naman ang kasiyahan sa tagumpay ng aktibidad ang probinsya ng Pampanga.
On behalf of the provincial government headed by our dear Governor Dennis Pineda and our Vice Governor Lilia Pineda, nagkaroon po ng programa. Gusto nating pasalamatan ang National and both National and Central Luzon Philippine Obstetrical Gynecological Society sa kanilang programang Misaup Saup Tamu, a community service para karing babae ning Balen. Wala po silang babayaran dito, libreng pap smear, libreng ultrasound, libre din po ang check-up, even mga gamot po and lab test, and uh, libreng operasyon din po.
Ang aktibidad ay patunay ng pag-iral ng bayanihan para mas mapalakas ang pamayanan. Ika nga nila, ang pagtutok sa kalusugan ng kababaihan ay maituturing na yaman ng tahanan maging ng lipunan.